Ako lang pantakip dito. Diba lagi napuputikan? So, nag-DIY ako. <laughs> Kaysa maglagay tayo dito ng ng tawag dito, tapaludo na lalagay pa dito. Ito na lang ginawa ko guys. Oh. Ito yung pinangbububong na goma. Oh. Ito na lang ginawa ko. Ilalagay natin dyan, oh. May loob na yan dito. Para hindi natatalsikan. Diba? Kaya mamaya papakita ko sa inyo pag naayos na. Ayan, medyo binutasan natin para dun sa may ano, busina niya. Sa may bandang gawin na yan, oh. <laughs> Ang putik kasi lagi niyan eh. Kaya naisipan ko lagyan ng ganito. Hindi naman nakikita yan dyan. Diba? Wait lang, kabit ko lang. Ay, ito na pala yung ginawa natin kanina. Oh. Ayan. <laughs> Ayos nga din eh. Ara, hindi. Matutunaw doon yung makina sa likod. Tapos ayan yung sa may parteng busina. Nilabas natin, binutasan lang natin kanina eh. Oh, hindi na tatalsik ano. Hindi na dediretso ron sa loob. Hindi ko alam kung bakit hindi sarado to eh. Wala namang hanginan dyan. Pero may butas pa rin naman dyan kung may sakaling pasukan ng hangin. Maganda lang hindi na papasukan na yung mga wire dun sa loob. Parang ang pangit kasi pag nilagyan ng ano dito, extension. Hindi bagay. Okay, hindi naman kita. Diba? Pwede na yun. Yun lang.